Binababoy talaga nila yung ating eleksyon. So,
Sa mga nakikita po ninyong mga issues ngayong kinakaharap po ng COMELEC, ano bang magiging implikasyon nito? Lalo na't papalapit na tayo din sa mga paghahandang ginagawa natin for the next elections. Ano ang magiging epekto naman po nito?
Yun nga, Kuya Jay, Kuya Admar, ang tawag ko dyan, babuyan sa halalan eh. Binababoy talaga nila yung ating eleksyon. Sorry for being blunt ha, and frank about it, but that's what it is. Binababoy talaga niya yung halalan. Aside from the fact that minamanipula yung resulta ng eleksyon, I maintain my accusations categorically na minamanipula talaga nila yung eleksyon. Example, yung 5 million votes na binawas nila. Yung 5 million votes na binawas nila sa 15,001 candidates. No, 15,001 precincts involving 32,290 candidates yata yun, if I remember correctly. Binawas nila yon. Sinabi nila nagdoble yung election return. So nagdoble yung pagkatali. Kaya nagdoble, binawas nila. But napakita ko yung resulta sa Banayoyo, Ilocos Sur. Yung leading candidate, si General Felix, retired police general, leading siya. Ang boto niya, 3,251. Tapos, pagkatapos ng alas 2 ng umaga, the day after the elections kasi May 12, May 13, alas 2 ng umaga, kitang-kita yun ng media. Media ang naka-discovery noon eh. Binawasan siya ng 501 votes. So naging 2,750 na lang. From 3,251 votes, naging 2,750 na lang ang boto niya. Kasi nga sabi ng COMELEC, nagbawas sila dahil nagdoble ang election return. Ang problema, yung second placer, hindi nabawasan, nadagdagan. So kung sinabi mong nagdoble yung election return, parehong nagdoble yung dalawang kandidato. Kasi wala namang negative at positive doon eh. Pareho naman silang positive, nagdoble eh. So ibabawas mo, pareho silang ibawas mo. Yung pangalawa, yung second placer doon, dinagdagan. Yung first placer, binawasan. So hindi totoo yung sinabi ni George Garcia na nagdoble yung election return. Kasi yung isa, binawasan yung pangalawa. Yung nangunguna, binawasan yung pangalawa, dinagdagan. Pagpasok ng last two precinct, talo yung first placer, nanalo yung second placer. So kaya sinabi ko, tapos pangalawa, makikita natin yan sa log ng transmission.
Kaya ng makina na i-reject yung multiple transmissions. So anong sinasabi ni George na nagdoble yung election return? Kung kaya ng makina na i-reject yung multiple transmissions, isang transmission lang natanggap nila. There's no chance na nagdoble yung election return pag-record o pagtally. So kaya minanipula nila yung election na yan aside from the 17 million na overvotes ng mga senators, which are exactly divisible by 12 in all 94,000 precincts across the country and in the totals. Hindi yan overvote kasi divisible by 12. Ang overvote is divisible by any 12 plus any fraction thereof kasi sumobra mga yung boto. So 13, 14, 15. So pag dinivide mo yung total or per precinct, dapat ang divisor should be above 12, not 12 exactly. Kasi kung 12 exactly yan, tumpak yan, 12 ang maximum. So valid yung mga boto na yon. Either itong sa overvote is programming error o daya. So mamili lang sila dyan. So pagkatapos, ito ngayon, pagkatapos ng eleksyon, babaguhin pa yung resulta. Anong tawag natin doon? Binaboy na nga yung resulta on the day of the tallying. Bababuyin pa yung resulta pagkatapos ng halalan na proklama na yung kandidato. This is really worse. Itong panahon ni George Garcia is the worst I've ever seen.